Alam niyo ba kung bakit laging mausisa ang mga pusa? Tara, alamin natin ang kanilang alamat. Noong unang panahon may isang dalagang nagngangalang Luningning. Maganda siya at masipag, pero may isang ugali na hindi maganda. Sobrang chismosa at mausisa. Palagi siyang nakikinig sa usapan ng iba na minsan ay nagiging sanhi ng gulo. Isang araw, isang misteryosong matanda ang dumating sa kanilang baryo. Nakiusap ito kay Luningning na huwag siyang pakialaman o tanungin sa kanyang mga gagawin. Pero hindi nakatiis si Luningning. Nakita niyang may ginagawang mahiwaga ang matanda, kaya agad niya itong sinilip at tinanong kung ano ang ginagawa nito. Biglang nagalit ang matanda na isa palang engkantada. "Dahil sa iyong sobrang kuryosidad, parurusahan kita. Mula ngayon, ikaw ay magiging isang hayop na kilala sa pagiging mausisa." At sa isang iglap, si Luningning ay naging kauna-unahang pusa. Kaya hanggang ngayon, ang mga pusa ay mausisa, pero mahal pa rin natin sila. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat sa panonood.